Yeah guys, gabi na, nakapag-umpisa ang ating meeting di Abanse dito sa Munting Pulo, guys. Yan, nagluluto kami ng sopas. Pa-meeting ni President Jeric Suarez.
Oh.
Oh. Sino hindi susuportahin ang ating active na founding president na. Alright. Yan guys, ang ating panimula, Pass the Helmet sa Munting Pulo Riders Club. Yan. Shout out sa inyo guys. Shout out. Oh, congrats sa aking presidente.
Yun.
<laughs> Sa aking sekretary. Sa ating treasurer, si Boss Dante. <laughs> Oh, yan. Ako daw ang kanilang vice presidente.
Yabong.
<laughs>
Sabong muna. Isang palo eh.
Alright. Guys, oh, nag-uumpisa na ang pagkain ng sopas.
Umpisahan ko na. Tiningnan ko kung napakasarap talaga.
Anong lasa? Tigmay.
Hoy, kailangan ka
Oh, wow, lastik. Oh, hala.
Okay, lasang sopas talaga.
Oh, kain na kayo, kain na.
Kain kayo, arew.
Dukaw na, dukaw. Sopas. Sopas. Dami yan. Isang tulyasi yan. Oh, wow. Sarap. Ah, hala, kain na.
Oh, bigay mo na rin. Magkakain na eh. 740 yan.
Ah, bod. Ha? Good afternoon, guys. Yan, si Ricky Boy. Papunta tayo sa ating tropa. Bigyan na natin yung ating pera na napas the helmet kahapon. Dito sa ating beneficiary na si Bunjo. Alright. Yan, dyan kami. Lalakad kami dyan pababa, guys. Lakad kami pababa. Yun, pababa, pababa. Pababa. Tama yung bunso. Bunso, shout out. Bunso, shout out. Ah. Haha. <coughs> Parang kailan lang ang aking puso ay... Nasaan na yung dade? Nasaan? Nasaan na yung dade? Naku po ka nang inang iyaw. Sabi ko kayo pupunta yung Malays.
May tinitingnan na ulit na trabaho
Saan?
sa Sierra
Loko-loko.
No. Wala. Ah, Tatay Ore.
Ayan, ayan. Doon, nakaupo.
Yan. Tatay Ore!
Yun.
Magandang araw.
Basta.
Asan ang Kuya Budyo?
Yun.
Kumusta na ang Kuya Budyo? Nakakalakad na ka?
Hindi pa.
<laughs>
May nagdala ka sa saklay.
Ha? Sino nagdala?
Si Kwan, Magtibay.
Oh. Sino yung konsehala?
Yung dati tapat ng bar.
Yeah. Kasi yung aming ano, wala pa rin.
Oo ah.
Ay bukas, yung aking kay trabaho, nagbibigay ng wheelchair. Kukunin ko bukas. Ay, sabi ko, pagka makakaya ng motor, di kakarga ko na bukas.
Yan, salamat.
Oo.
Yan. Si yan last tapat ng court.
Ah.
Si ano yan?
Yun, si Magtibay. Ito ang nagbigay.
Nasaan na sila yan? Saan napunta?
Ha?
Ito ang nagbigay.
Ah, oo.
Ay siya. Ay, are, meron kaming napas na helmet kahapon.
Arnel?
Oo.
Are ay 840.
Ah.
Ay di, dagdag nyo na lang pambili ng gamot ni Budyo.
Salamat.
Sabi ko, are, dapat ibibili ng pang ano namin, pangbili nga ng saklay.
Oo.
Ay, meron na nagdala.
Ay, meron na pala. Ay siya. Sabi ko siya, are, ibibigay ko na sa inyo. Yan.
Yun. Salamat ah.
Yun, bigay kay Bunjo.
840, pandagdag nyo na lang sa pambili ng gamot.
Yun, bigay mo kay.
At nang makatulong kaunti.
Yan, maraming salamat.
Ayan ang aming
Maraming salamat. Picture, isend mo sa kanyang picturean mo, isend mo sa kanyang ano.
naging past helmet. Yan, Kuya Budyo. Yan o, Kuya Budyo. Ay, nako. Ah, kaya mo lumakad na saklay? Eh, testing mo na.
Kanya.
Mabagal.
Ha?
Mabagal.
Eh, kaya ba? Ay, hindi naman na rin.
Oo. Oh, yan oh.
Ayan ang masakit sa kanya, yan buol na yan.
Ito.
Yan.
Oo. Yan, buol na yan.
Ah, nagkalaman na nga dito. Eh, pero malambot pa eh.
Sakit.
Masakit ka pag nandito na ganyan.
O, nanganginig po, yung buol na yan daw.
Walastik.
Bakit ba ganyan? Eh, wala nga naman, kikinis batang na yan. Ang iyan.
Ano kayang ano niyan? Pero inilasa ko ini ano eh. Kaya pa ng hilot na marunong talaga sa ano.
Nang, oo.
Kapal na.
Saan ka magsabi?
Pero nung in-x-ray, wala naman ho yung ano. Wala namang putol.
Wala daw naman eh.
Wala.
Walang makita.
Wala. Wala daw naman.
Ayan.
Anong pangalan ko, Ricky, ng inyong samahan?
Ah, baka tulak na yan. Ayun guys, galing na tayo sa ating pasyente. At hindi naman makalakad. Ah, Buswan. Ano ka? Balik kami sa bahay guys. Alright. Lakad tayo ng pauwi. Lakad tayo pabalik. Oh yeah.
Buso, please! Saan ka ba? Yun, what's up guys? Ayan, dito na ako sa bahay. At ako ay nagtiklop ng aming mga nilabahan at yun, para sa aking video na pagtulong ay aking tatapusin na yung vlog na ito guys. Sana marami pang tumulong sa aming mga kagrupo at masuportahan natin ang pagpapagamot ng batang ito na si Mojo at kapatid ng aming kabagong membro na si Ryan Aala. Yan guys. Ako po ay si Ricky Boy Official. Malapit muli sa inyo ng tulong para sa pagpapagamot ng batang ito na si Mojo na nandito sa ating vlog na ito. Yung kanyang paa ay hindi niya na maigalaw kasi namagana ng husto. At sana guys, masuportahan niyo pa rin ang aming adhikain na pagtulong sa ating kapwa, sa ating kabarangay dito sa Munting Pulo, Lipa City. At yun nga, nabuo na ang aming team ng Munting Pulo Riders Club. Sana masuportahan niyo po kami guys. Sa pamamagitan ng aming pag-organize ng grupo na ito ay dito mag-uumpisa yung aming pagtulong sa aming mga kabarangay. Sana ay sumuporta sa amin. Yon. Yung darating na sa susunod na linggo, kami mag-umpisa abyad ng aming SEC registration para kami ay maging legit na group dito sa Munting Pulo, Lipa City. Yon guys, maraming maraming salamat sa lahat at God bless you all. Ingat po tayo palagi. God bless. Bye-bye.